Parang madilim ah. Parang madilim ah. Kasi, yan, may adjustment pa yan. Yan mga kabokals, may adjustment pa yan. May high-low. High-low yan. So naka-low siya ngayon. Yan, naka-low siya ngayon. Yan niya ah. Magic yan. Oh, di ba? Pag naka-low, ganyan lang. Oh. Yan, high. Ayan. Hello mga kabokals! Magandang hapon po sa inyo lahat. Ayan, nandito naman tayo sa ating manukan. At ito, dumating na po yung ating pinakahihintay na solar lights para dito sa ating second coop ng mga Dekalb Brown and doon sa first coop nila. Ayan, ito. Dalawa po ito. Ayan. Ito po yung nabili natin sa Shopee. Ito po ay buy one take one. Ang binayaran po natin dito sa set na ito na buy one take one ay 1,699 kasama po yung shipping doon. Testingin muna natin kung gumagana. Yon. Can you see the look? Ayan po mga kabokals. Ayan, gumagana po. Ah. Ah, ang galing. Yan. Itong isa. Tapos ikakabit ko na to. Testingin natin. Oh, ang galing. <laughs> Ayan guys. Ayan mga kabokals. So ngayon po ay install ko na. Yan, unahin natin dito. Ayan. So ito po, <clears throat> yung bracket niya, ang plano ko dito, itatali ko na lang ito. Itatali ko na lang ito sa dun, sa pamakuan ng yero. Yan, pag ganyan siya, pag ganyan. Tapos ito bracket, ipipix na natin. Ni-screw lang yan, oh. Mga kabokals, ni-screw lang po yan. Yan. Tayo na nag-assemble ng ano, bracket. Higpitan ko lang. Ayan. Para nakapix na siya, nakaganon. Nakaganyan na siya. Ayan. Yan. Kapitan natin. Tabi mo na lang. Para ano, maliwanag kayo mamaya. <clears throat> Ang maganda rito sa bubong natin, hindi masyado mataas. Ang problema ko yung sa kabila. Mataas eh. So baka sa gilid na lang natin ilagay.
Yeah. Ayun. Yan. Tingnan natin konti. Para sentro. Yan. Lambre lang, okay na to. Kahit di na natin screw. Ano naman siya, nasa loob naman siya. Hindi man siya mababasa eh. Ayan, tapos kakabit natin yung panel mamaya. Ngayon na pala. <laughs> So, ayan yung ating ilaw. Dito natin lalagay yung ano. Dito sa bakod na lang, ayan. Diyan natin lalagay yung panel para ano. Ah, pwede rin pala sa bubong. Sa bubong na lang pala. Yan. Teka, wait lang. Ayan. Tabi mo na, tabi. Para kakain na kayo. Lasing ko na kasi. <laughs> Hindi ko magawa kanina. Sobrang init. Eh, nahihilo ako eh. Kaya ngayon, nagkukumahog ako. <laughs> Ayan. Can you see it? Ayan. Dapat siguro may pabigat. Yun. Ito. Lagyan natin itong pabigat. Hindi, wag na. Wag na pala. Baka bumagsak eh, mabagsak na ako sa ulo. <laughs> Yeah, ayusin ko na lang to guys kasi madalian tayo ngayon. Pero ito, dapat to ano, may pabigat pa to or kahoy. Pero ito, papatong ko lang muna para makita nyo lang kung saan natin ilalagay. Pero bukas, ayusin ko to. And then, i-update ko na lang kayo sa mga susunod na vlog ko. So, ganyan, ganyan muna.
Hindi. Harap natin doon kasi ang trajectory ng araw sa umaga galing doon eh. So dapat doon siya nakaharap. Ayan. So ganyan natin. Yan na, temporary lang to guys ha, pero ito ang pwesto niya. Pero lalagyan pa natin ng kahoy yan. Ipapako ko sa mabigat na kahoy. Tapos saka natin ibabalik yan. And then ito, naka ano lang to dun sa loob. Ilulusot lang natin tong wire sa loob. Hirap kasi kumilos ngayon guys na ano, mga kabokals. Ang tanghali. Di ako sa tanghali. Pag uwi ko ng lunch break, halos ayoko nang lumabas uli eh. <laughs> Ang gusto ko labas na sa ano eh, ganito alas 5 na. Alas 5, malamig na. Yan, so ito, papasok natin doon. Yan. Yan. So ito yung wire sa labas. Papasok lang natin. Yan, hindi ko muna i-fix mga kabokals kasi iaayusin pa natin uli eh. So hindi ko muna siya i-fix. Para lang maipakita ko muna sa inyo kung saan natin siya ipoposisyon. Kasi kakahuyan ko pa yung panel sa taas eh. Tatanggalin ko uli ito eh. Ayan. Lupot na muna natin dito para hindi siya lulundo-lundo. Yun. Tapos ito, ikinakabit na ito, kinokonekta ito. Ito eh. Saktuhan to eh. Yun. Ayun. Ayan o. Connect. Konektado na siya. Tapos may roscas siya. Roscas. Para ma-secure. Ayos. Okay, so alright. Yan, i-ano ko pa yan, ayusin ko pa yan. Para hindi nakalundo. Pero ayan, yan ang kanyang posisyon. So ito yung sa manok. Sa coop number 2. Doon tayo sa coop number 1. Yan, may hagdan pala. Yung hapunan nila, hagdan pala yon. <laughs> Makakaakyat tayo. May puposisyon natin dito sa mataas.
Ayan. Yeah. Can you still see me? <laughs> Ayan guys, mga kabokals. Harap ako sa inyo para hindi bastos. <laughs> Ayan. Okay, so alright. Paano ba gitna nito? Igitna natin ng maganda-ganda. Dito. Ayan. Para okay, so alright. Ano ba to? Ah, yeah. Ingatan ko yung hagdan na ano, baka maputol eh ha. Kasi ano eh, mabigat ako eh, mag-growing boy eh. Ayan. Ano, screw-screw yan, alambre lang yan. Pare-parehas na makakapit yan. <laughs> Ah, mahirap ah. Yon. Ayan mga kabokals. Nakikabit ko na. Ito. Dadaloy na ang ginhawa. Para tubig lang. <laughs> Dadaloy ng liwanag. Ayan. Sa gitna ng kadiliman ay may liwanag na malalasap ang ating mga Dekalb Brown. <laughs> Gamit ang mga solar lights na ito. Adjust natin para sentrong-sentro. Ah, naiwan ko yung screw ko. Bali, ano na lang. Kating ko na lang uli. Ayan. Ayan mga kabokals. Dito na natin lalagay sa, ano, sa may gilid ng bakod muna. Pero ayusin ko bukas. Katulad doon, lalagyan natin ng pabigat na mabigat na kahoy. Tapos sa bubong natin ilalagay. Pero ngayon, ganito lang muna ang gawin natin para ano, may setup natin. Gawin na kasi ako sa oras. Ano na eh. 5:30 pasado na. Hindi pa tayo nagpapakain ng mga alaga. Yun nga kasi init eh. Sinising init. Hindi totoo naman, napakahirap kumilos guys ng ano, mga kabokals. Napakainit. Kaya ano, alas 5 na ako bumalik. Ayan. Tatali ko muna dito.
Ano ba yun? Yan, ganyan. Pag ganyan muna siya. Pangsamantagal. <laughs> Hindi, ayusin ko ito bukas. Ipapakita ko rin sa inyo yung ano, pagka naayos ko na. Ito para lang ma-set up natin ngayon. Dito lang muna siya. Ito naman, salo na niya yung ano eh. Salo niya yung araw dito eh. Kasi sa kahoy, magpuputol pa tayo, magpapako-pako pa tayo. Matagalan. Hindi na kakayanin. Abutin tayo ng dilim. Ano? What is your problem, little one? Yan si little one, no? Siga ka na rin, ah. Para ka ng tatay mo, ah. Siga ka na rin ba? Wait lang. Kakain ka ng darak sa mais. Yan, kumakain na po ng ano yan. Darak sa mais yan si little one. Malakas na rin kumain ng darak sa mais. Maganda kasi sa darak sa mais, nahahaluan ko ultimano ng vitamins, saka ng molasses, ng asin. So, madalang silang makakain ng damo kasi hindi tayo nakapananakati ngayon. At kahit na may tao tayong pwedeng kunin, ano rin eh, siyempre sasamahan ko rin yun eh. Hindi rin kinakaya talaga ng oras. Saka ng bulsa. <laughs> Yun ang ano doon eh. At saka ng bulsa. Siyempre, pagka nagsama tayo ng tao, babayaran natin yun eh. Ha? Magastos eh ha. Ayan. Pero ano, pinagsasakati ko naman yan dito sa paligid. And then marami silang darak sa mais. Darak sa mais ang ano, bumubuhay sa kanila ngayon. Kailangan pala maisabit ko ito ng mataas-taas. Bale. Yeah. Yan. Yan. Sabit na muna natin ganyan. Ah, malayo pala. Teka. Wait a minute. Parang di aabot ah. Aabot guys. Abot po mga kabokals. Ito pansamantala lang. Yun nga, mai-set up lang. Mai-set up lang natin.
Yan. Can you see it? Oh. You know? Ayan. Ito, pakita ko lang muna mabilis yung nagawa natin, and then mamaya testingin natin. Ay, ipapakita ko sa inyo sa gabi yung ano na, yung may ilaw na sila, para makita nyo yung performance din. Ayan. Ayan mga kabokals, time check, alas 7 pasado ng gabi. Ayan, ubos yung pagkain nila. Simot to the max. Ito ay sinasanay na natin sila mag wet feeding. Nag-start tayo today ng wet feeding sa kanila. So ito na sila. At ayan na yung ating ilaw. Ang dami dito sa taas, oh. Oh. Ayan. Tayo natin ilaw ng camera para makita natin yung ilaw ng solar. Ah, parang madilim ah. Parang madilim ah. Kasi, yan, may adjustment pa yan. Yan mga kabokals, may adjustment pa yan. May high-low. High-low yan. So naka-low siya ngayon. Yan, oh, naka-low siya ngayon. Yan niya ah. Magic yan. Oh, di ba? Pag naka-low, ganyan lang. Oh. Yan, high. Ayan. Ayan, oh, maliwanag. Oh. Walang ilaw yung camera natin. Oh. Maliwanag, oh. Ayan, eh, hindi pa fully charged yan. Dahil hapon na natin na-install. So, halos ano, hindi pa talaga na-expose sa araw yung panel niya. Ayan. Mas dami humahapon dito, ah. Mas gusto nila dito sa taas, oh. Liwanag, oh. Okay na rin, oh. Oh, di ba? Oh. Ayan, yung wire na ayusin pa natin. Saka yung panel nga sa taas, ayusin pa natin yun. Pansamantagal lang yun. <laughs> Pansamantala. Bukas ayusin ko na kagad yun para ano, kasi baka malaglag eh. Yan, inano ko lang, pinilit ko lang tapusin ngayon para maipakita ko sa inyo. Dapat ganyan kasi, oh, dapat ganyan sila, humahapon silang ganyan, oh. Kaya lang iba kasi mas prefer nila sa baba. Kaya importante rin may ilaw sila guys, mga kabokals. Kasi yung iba sa baba nga natutulog sa lupa. O, ito iba kula po. Ilawan natin. Pak. O, gusto nila dito sa taas. Gawa pa nga ako ng isang ganyan para lahat sila eh, nandiyan. Ito para kalahati nasa taas eh. Kalahati nung 80 heads natin eh nasa taas. Gagawa pa tayo siguro dito. Sa kabilang side naman. Mas gusto nila yung ganyan na nakataas sila eh. Ayan, punta tayo sa mga thunders. So ito po, ayan oh. Okay po yung ating setup. Patayin natin ilaw sa camera. Pak. Liwanag din oh. Yun nga, naka-high. I-high lang natin yan para maliwanag. Permis naka-high yan. Punta tayo sa ano, sa mga thunders. Ilaw tayo. Pak. Alas 7 pasado na. Magpapakain pa ako ng mga baboy. Kasi kanina tapos tayo, ano na eh. Alas 6 pasado ito nga. Hindi ko pa naayos oh. Wala, mag-isa lang talaga. Talagang pinipilit lang eh. Mahirap ang mag-isa, walang katuwang. Pero pilit kinakaya. Yeah, galing ko na mag-rap. Ah. Ayan oh. Ah, mahina rin to ah. Mahina rin to ah. Pasok tayo. Ah, nalaglag yung remote. Oh. Sira ba? Hindi, marami tayo nito eh. <laughs> Yung remote kasi, sa kanila lahat gumagana eh. Ilan yung panel, ilan yung solar light natin, yung dami. Ayan, ito nga hindi nila naubos kayo na kasi inabot na sila ng dilim. Kaya ipinasok ko na dito. Ayan, yun yung natira nila sa labas kanina. Pinauubos ko kasi inabot na sila ng dilim. At ito yung sinet up natin sa kanila. Ah, medyo mahina. Patay natin ilaw sa camera. Pak, ah, mahina. Kasi nakalo. <laughs> High natin yan. High natin. Gusto ko makita nyo eh. Hi. Pak, oh, di ba? Ayan. Maliwanag. Mga kabokals, maliwanag. Oh, di ba? Oh, wala tayong ilaw sa camera. Ilaw lang ng solar light yan. Naka-high na rin yan. Yan, high na high na yan. <laughs> High na high na. <laughs> Para sa mapakinggan na. High na high ah. Ayan, ito naman gusto nila. Gusto nila dito sa hagdan na to. Kaya siguro magawa pa ako ng mga ano, maraming ganyan pa. Siguro dito, mga hilera tayo ng ganyan. Para lahat sila ay humahapon dyan. Kasi pangit yung nasa lupa sila eh. Wala kasi tayong asintada eh. Ano yan eh. Open yan eh. Yero lang yan eh. Wala asintada yan eh. Kaya ano, maganda nakahapon sila. Ito, ang ating mga eggs for today. Hindi ko pa na harvest. Mag-harvest pa ako after ko magpakain ng mga baboy at pato. Baboy at pato pa eh. Hindi pa ako nakapagpakain ng baboy at pato. Kaya puro manok pa lang ang ating naasikaso.
Ayan. Yung sa baboyan naman, eh, may ilaw tayo doon, maliwanag doon. Kaya okay lang yun. So ito, harvestin pa natin ito mamaya. Medyo malaki itlog nila ngayon, no? Pasok sa large. So 230 yan, 230 pagka large. Pagka mga small ganito, ito parang ano to eh, small. Small medium, doon naglalaro ito eh. 200 lang bigyan natin yan. 200 per tray lang yan. Yan. Yan, oh. Bigyan natin ng konting katarungan yung ating mga customer syempre. Maliit eh, ha? Ayan. Okay, mag-harvest pa mamaya. Pero ito po ang aking ma-share sa inyo for today. Patayin natin ilaw ng camera. Pak, oh, di ba? Ginhawa na, ginhawa ng galawan kahit ay, katulad niyan. Ngayon, inabot ako ng dilim ng gabi, palagi naman. <laughs> Oh, mangongolekta pa ako ng itlog. Oh. Maliwanag dito sa ating chicken coop. Walang problema kahit gabi na ako mag-kolekta ng itlog, eh, maliwanag. Okay, so alright. Ayan po. So ayan, bago tayo magtapos, shoutout po muna kay Ma'am Ninfa Regalario Añonuevo, watching from London, UK. Yan, shoutout ma'am. And sa lahat po ng mga solid kabokals and mga silent viewers ko po, shoutout po sa inyo lahat. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet from US. Sir, shoutout po. Ingat po kayo dyan. Ayan, hanggang dito na lang. Sana po ay nag-enjoy kayo. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!